Paano makahingi ng tulong sa D S W D ang mga nasalanta ng bagyo, lindol at mga nasunugan? So, pwedeng cash o in-kind assistance. Isa sa mga tulong na pwede mong ilapit sa D S W D ay kung isa kayo sa mga nasalanta ng bagyo at nasiraan ng inyong bahay, ito na ang pagkakataon nyo na makahingi ng tulong mula sa D S W D. Dahil katatapos lang ng dalawang magkasunod na mapinsalang bagyo, binigyan ng priority ng D S W D ang mga naapektuhan o apektado nito.
Next week, magsisimula na ang emergency cash transfer or financial assistance para sa mga mamamayan natin na may mga totally or partially damaged na mga tahanan.
Ano ang dapat mong gawin kung kayo ay apektado ng lindol, bagyo o kaya ay nasunugan? Makipag-ugnayan muna sa inyong barangay. Ipaalam sa barangay na kayo ay apektado ng bagyo, halimbawa nasira ang bahay, nawala ng kabuhayan, at iba pa. Ang barangay ang unang magbibigay ng listahan ng mga nasalanta sa Municipal o City Social Welfare and Development Office o M S W D O. Number two, pumunta sa inyong M S W D O o D S W D Field Office. Dalhin ang mga valid I Ds at proof of residence, halimbawa yung inyong barangay certificate, pictures ng pinsala o police report kung may nasira o nawala. Sabihin na kayo ay mag-a-apply para sa A I C S o yung Assistance to Individual in Crisis Situation Program ng D S W D. May video na rin tayo kung paano mag-apply sa A I C S ng D S W D para sa mga iba pang mga assistance na pwede para sa iyo. Ilalagay ko rin ang link sa description para i-click nyo na lang at mapanood nyo anytime. So, anong uri ng tulong ang maaaring ibigay ng D S W D?
Para sa ating mga biktima ng totally damaged na mga tahanan, makakatanggap po tayo ng ten thousand two hundred sixty-three pesos mula sa D S W D. At para naman sa mga may partially damaged na tahanan, ang matatanggap nyo ay five thousand two hundred eighty-seven pesos.
Tulong na maaaring ibigay ng D S W D, unang-una, five K hanggang ten K na cash assistance, depende yan sa pinsala at sitwasyon. Susunod ay ang mga relief goods, namimigay din sila niyan, ano, mga food packs, mga hygiene kits at iba pa. At temporary shelter o financial aid sa pagpapatayo muli ng inyong bahay. Number four, maghintay ng verification at release. Susuriin ng D S W D ang inyong mga dokumento at pinsala. Kapag kayo ay kwalipikado, ipapaabot nila ang tulong pinansyal o relief goods sa inyo, kadalasan sa pamamagitan ng L G U o payout center.
Magsisimula na po tayo next week. Antabayanan nyo, malalaman nyo mula sa departamento at sa inyong mga lokal na opisyal ang final na schedule sa inyong lugar.
So, paano ang magiging sistema ng payout?
Ang payout ay ibibigay by batch. Ibig sabihin, hindi sabay-sabay. So, meron first batch, may second batch, at may third batch. Kaya huwag kayong mag-alala.
Ang aming uh, proseso po, gagawin natin ito by batch. May mauuna muna, then sunod-sunod na po lahat. Huwag ho tayo mag-alala kung hindi tayo nasama sa unang batch. Marahil makasama tayo sa second batch o sa third batch. Ang plano po ng D S W D sa mabilis na panahon, matapos po ang mga payout.
Para sa karagdagang impormasyon, nandyan ang hotline ng D S W D at po pwede niyong tawagan anytime. So hanggang dito na lamang at sana ay nakatulong po muli kami sa inyo. Huwag niyo lang po kakalimutan na mag-like, comment at share niyo na rin ang magandang balita na to. At maraming maraming salamat po at huwag niyo lang kalimutan mag-subscribe sa ating channel.